Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon ay pag-uusapan po natin ang mga sikreto para habulin ka palagi ng isang lalaki. At kung handa na kayo lahat, masana po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto ka-inspired para habulin ka palagi ng isang lalaki, huwag pansinin minsan kahit miss ka na niya. Yan ang unang sikreto ka-inspired upang ang isang lalaki ay palagi kang habulin. Alam niyo mga ka-inspired, dapat mas paminsan-minsan, mas lalo mo siyang pinupush. Saan? Sa sobrang pagkamiss na sa'yo. At yun ang magiging dahilan upang lagi ka niyang habulin at makita niya lagi ang halaga mo. Kahit na talaga namang ka-inspired, sinasabi niya, pinapakita niya, nag-e-effort na siya, pinaparamdam niya at danas na danas mo na sobrang miss ka na niya at yun lagi ang sinasabi niya sa'yo, eh, wag mo pa rin siyang masyadong pansinin. Hayaan mo mas lalo kanyang mamiss. Hayaan mo ka-inspired na mas lalong tumindi yung pagnanais niya sa'yo. Halimbawa, na-master mo na, na-practice mo na, nasanay ka na sa mga ibang tinuturo ko tulad ng huwag kang laging available, magpaka-busy ka, huwag sobra-sobrang oras, diba? Sakto lang ang bigay mong pagmamahal, na-practice mo yon. E di yung lalaki, siya ang magiging needy sa'yo. Siya ang laging mag-iisip sa'yo. Siya ang laging maghahabol ng validation mo at ng oras mo. Dahilan kung bakit lagi kang makakatanggap ng chat or text sa kanya. At kahit sa call sinasabi niya o sa video call sinasabi niya na palagi kanyang namimiss o miss na miss ka na niya, at hayaan mong ka-inspired na mas lalo ka pa niyang mamiss. Hayaan mo na mas lalong tumindi ang level ng pagkamiss niya sa'yo. Mas lalong panggalingan ang pagno-no contact rule paminsan-minsan, ang hindi ka laging available, na hindi ka laging nagbibigay ng oras o hindi ka laging nagpaparamdam sa kanya. Pero huwag ka ding magkukulang. Hayaan mo lang ka-inspired na mamiss ka niya ng sobra. Para dahil doon ka-inspired, so pag sobrang miss na miss ka na niya, lagi siyang maghahabol sa'yo. Gagawin niyang lahat para lang ka-inspired makuha ang oras mo. Oo, may mga pagkakataon na magagalit siya. May mga pagkakataon na magtatampo siya. May mga pagkakataong aawayin ka niya. At may mga pagkakataon ka-inspired na baka siya rin na hindi magparamdam sa'yo. At may mga pagkakataon ka-inspired na gagawin niya rin ang lahat para ma-miss mo rin siya. At gagawin niya ang lahat ka-inspired para makita niya rin ang halaga mo. Pero kung mananindigan ka sa ganyang ka-inspired proseso, yung mga tinuturo ko sa inyo upang lalaki ma-miss ka, ang lalaki di rin makakatiis at laging matatalo. Sapagkat bago niya pagawin ang mga bagay na yan, eh kuhang-kuha mo na ang damdamin niya. Bago niya pasabihin, hindi rin ako magpaparamdam sa'yo. Bago niya pasabihin, magpo-focus din ako sa trabaho ko. Bago niya pasabihin, ayoko na. Bago niya pa sabihin nagbago ka na, bago niya pa sabihin ka-inspired na talaga namang hindi na rin siya masyadong magpaparamdam sa'yo, bago niya pa sabihin lahat yon at bago niya pa gawin lahat yon, kuwang-kuha mo na ang damdamin niya. Kaya doon pa lang, ka-inspired sigurado, dihado na siya. At kung maninindigan ka at hindi ka magpapatalo sa mga ganyan-ganyan niya, at ipagpapatuloy mo ka-inspired ang mga sikretong tinuturo ko sa inyo upang palagi kang mamiss ng partner mo, sa katagalan matatalo din siya. At tatanggapin niya ang katotohanan dapat masanay na lang siya sa bagay na yan at lagi siyang maghahabol sa'yo. Lagi niya makikita ang value mo at lagi siyang magmamahal sa'yo. At palagi kanyang mamimiss ng sobra. At higit sa lahat, ka-inspire naman ang mangyari, ay palagi kanyang hahabulin sa lahat ng aspeto. Hahabulin niya ang validation mo, hahabulin niya ang oras mo, hahabulin niya ang atensyon mo, hahabulin niya ang pagmamahal mo, hahabulin niya ang lahat sa'yo. Hahabulin ka niya palagi ka-inspired. Dahilan kung bakit ang lalaki ay ikaw lang ang mamahalin. Magiging masaya ka, mararamdaman mo ang pagpapahalaga niya sa'yo, at palagi ka niyang ka-inspired hahabulin. At ikaw, ang masabi mo sa sarili mo, okay pala, na sapat lang kung magmahal. Pangalawang sikreto ka-inspired para habulin ka palagi ng lalaki, stop mo bigla o itigil mo bigla yung mga nakasanayan niya sa'yo. Yung pangalawa ka-inspired. Ano yung mga halimbawa ka-inspired? Anong ibig mo sabihin sa bagay na yan? Siyempre, pag may partner ka, pag may partner tayo, may mga bagay tayo na nakakasanayan sa kanya. Yun kasi palagi yung ginagawa at pinapakita niya. Kahit ikaw naman eh, may mga bagay ka na nakasanayan sa boyfriend mo. May mga bagay ka na nakasanayan sa asawa mo, sa partner mo. Tapos, pag yun bigla niyang tinigil, pag yun bigla niyang hindi niya na ginagawa o pinapakita sa'yo o pinaparamdam sa'yo, hindi ba para bang makikurious ka at hindi ka mapapalagay, at saka yung iba pa nga halos mabaliw-baliw na dahil sa pagbabago na pinakita ng partner nila. Isa yun sa pinakasikreto ka-inspired. At sa talaga naman kapag ka ginawa mo yan ng lalaki, ay makukuha mo talaga ang kanyang pag-iisip. Sa katagalan kanyang damdamin. At kung nawawala ng pagtingin niya sa'yo, magbabalik yan. At kung di na siya naghahabol sa'yo, hahabulin ka niyan. Sapagkat napaka makapangyarihan niyan. Isa yun sa pinakamatinding ituturo ko sa inyo, ka-inspired. Kapag ka ang boyfriend mo o mister mo ay sobrang sanay, sanay na sanay na, halimbawa lang, halimbawa, sobrang sanay na ang partner mo lalaki sa katangahan mo, O sa pagiging sobrang rupok mo, marupok ka masyado, sanay na sanay siya dun. Sanay rin siya na martir ka. Sanay din siya ka-inspired na masyado kang malambot. Madali kang makuha, madali kang mabola. Sanay din siya ka-inspired na madali kang maloko. Sanay siya ka-inspired na hindi ka makatiis sa kanya, na ikaw yung naghahabol, na ikaw yung nababaliw. Doon siya sanay. Sanay siya na palagi ka nagbibigay ng oras. Sanay siya na palagi kang needy. Sanay siya na palagi kang talaga namang ka-inspired nagbabalidate sa kanya. Sanay ka na talaga namang lagi mong sinasabi, pinaparamdam at pinaparanas sa sobra mo siyang mahal at bigla mong tinigil lahat ng yon. Bigla mong binawasan talaga at talaga namang ka-inspired. Yung iba talaga biglang hininto. Tingnan natin ka-inspired kung hindi yan magtaka. Tingnan natin kung hindi niya makuha ang isip at damdamin. O tingnan natin kung hindi mo makuha ang isip at damdamin niya. Alam niyo mga ka-inspired, sa buhay na ito, kapag nasanay ka sa isang bagay, mahirap kumawala, mahirap makalimot, mahirap ka-inspired kapag nasanay ka sa isang bagay. Ang tawag dyan, attachment. Sabi nga sa isang kasabihan na basa ko, wag mong hayaang ma-attach ka sa isang bagay. Kasi attachment, yun daw yung pinakadahilan kung bakit tayo nasasaktan. Kasi nasanay ka eh, biglang mawawala siya. Nasanay ka sa buhay mo na siya yung kasama mo. Nasanay ka sa buhay mo na siya lagi yung kausap mo, kachat mo, ka-video call mo, parte siya ng buhay mo. Biglang mawawala, biglang ititigil, biglang hihinto. Biglang hindi na tulad ng dati. Nasanay ka eh. Masakit yun. Masakit yun. Kaya ngayon, yung lalaki masyadong malaki ulo sa'yo, mayabang sa'yo. Kala niya kung sino siya. Kasi, mahal na mahal ako eh. Mahal na mahal ako ng babae na yun, yung girlfriend ko na yan. No? Yan yung nanonood na yan. No? Mahal na mahal ako niyan. Baliw na baliw sa akin yan. Yung misis ko na yan, yung asawa ko na yan, yung girlfriend ko na yan. Naghahabol yan sa akin. Eh, bigla mong tinigil. Doon pa naman siya nasanay, bigla mong tinigil, nag-stop ka sa kanya sa pagpapakatanga mo, sa paghahabol mo, sa pagpapakabaliw mo. Ka-inspired. Isa sa mga sikreto upang makita niya ang value mo pag wala. Sabi nga nila, makikita mo lang ang halaga. O masasabi mo lang mahal mo ang isang tao pag ito ay wala na sa'yo. Pag siya ay wala na, doon mo lang makikita ka-inspired ang kanyang importansya. Mararamdaman mo ang kanyang talagang ka-inspired halaga. Kaya siya sa mga sikreto upang ang lalaki ay maghabol sa'yo. Tiyak maghabol sa'yo, ka-inspired. Pangatlong sikreto mga ka-inspired para maghabol palagi sa'yo ang isang lalaki, kayanin mo ang paglayo at o pag-walk away. Pangatlo, ka-inspired, yung pinakasikreto. Alam niyo mga ka-inspired, sa mga pinakasikreto upang manalo ka sa sabihin nating patigasan pagdating sa kung sino talaga ang dapat magpakumbaba, At manuyo. Lalo na dapat kung nasa tama ka, wala kang ginawang masama, dapat nga mas manindigan ka, mas mataas pride mo. Yung iba kasi sa inyo, napakarupok. Sobrang rupok ng iba sa inyo. Sobrang tanga nga eh. Alam mo, yung iba sa inyo, ilang beses nang niloko, ilang beses nang sinaktan, ilang beses nang pinagtaksilan, ilang beses na talaga nang pinagmukhang tanga. Pero alam mo, nandiyan pa rin. Walang bait sa sarili pag ganyan. Wala kang respeto sa sarili mo. Paano ka niya rerespetuhin? At kung wala siyang respeto sa'yo, paano ka niya mamahalin? Mahirap respetuhin. Mahirap mahalin ang isang taong di mo kayang respetuhin. Dahil siya mismo di niya nare-respeto ang sarili niya. Respetuhin mo sarili mo. Pag paulit-ulit ka nang sinasaktan, paulit-ulit ka nang niloloko, paulit-ulit ka nang pinapaiyak, o kung ano man, inspired. Lumayo ka na dyan. Mag-walk away ka na. At tandaan mo, ka-inspired sa pinakamakapangyarihang bagay na pwede mong gawin sa isang relasyon. Kapag ka nagawa mo yan, sigurado ang isang lalaki ay hahabulin ka sa bandang dulo. Talaga naman, patunayan mo sa kanya na kaya mo siyang iwan. Patunayan mo sa kanya na kaya mo siyang iwanan. Patunayan mo sa kanya na kaya mong lumayo. Patunayan mo sa kanya na kaya mong makipaghiwalay. Patunayan mo sa kanya na kaya mong manindigan. Patunayan mo sa kanya na kaya mong maging maligaya, maging masaya, maging kontento kahit wala siya. Patunayan mo sa kanya ka-inspired na hindi mo siya habulin. Patunayan mo sa kanya na hindi ka magmamakaawa. Patunayan mo sa kanya na hindi ka babalik. Patunayan mo sa kanya na hindi ka magpaparamdam. Patunayan mo sa kanya na kaya mong lumayo, mag-walk away at na lalaki ka-inspired yan. Tataas ang respeto niya sa'yo. At talaga namang bababa ang talaga namang pride niya sa'yo. At talaga manunumbalik ang paggalang at respeto niya sa'yo. Dahil karespeto naman talaga ang katapangan sa bagay na yan. Talaga namang ka-inspired, kung ang lalaki lumaki ang ulo, mawawala yun. Kung masyadong naging matigas ang pride niya, babagsak yun. At kung nagkaroon siya ng ego dahil sa katangahan mo noon, mawawala yun. At kung naging mayabang siya, ka-inspired, magiging mapagpakumbabayan sapagkat bakit pa siya magmamataas? Eh, pinapatunayan mo na nga na kaya mong hindi magparamdam ng matagal, di mo kayang, na kaya mong hindi maghabol at maglumayos ng lubusan sa kanya. Ang mga babae na hindi kayang lumayo, laging marupok. Ang mga babae na hindi kayang mag-walk away, laging malambot. Ang mga babae na talaga namang laging naghahabol, hindi kayang talaga mga inspired tiisin ang lalaki. Yun ang mga babae na laging sinasaktan. Yun ang mga babae na hindi nakikita ang halaga. Yun ang mga babae na mababa ang value. Yun ang mga babae na talaga namang laging masasaktan at hindi makakamit ang tunay na pag-ibig ng partner nila. Ka-inspired, kung gusto mong makamit ang tunay na pag-ibig ng partner mo, o manumbalik ka-inspired ang pagmamahal niya sa'yo, at siya naman ang maghabol sa'yo, kailangan patunayan mo ka-inspired na kaya mong lumayo lalo na kapag sobra na siya. Huwag kang maging marupok, maikli lang ang buhay. Maraming lalaki sa mundo. At kung hindi siya bumalik, kung hindi siya makipagbalikan, kung hindi ka niya habulin, at least nanindigan ka at nakawala ka sa toxic na relasyon. Maraming lalaki sa mundo, mag-self-improve ka, magpaganda ka.
Marami kang makikilala, bata ka pa, kahit may edad ka na, marami lalaki sa mundo, mag-self-improve ka. Lagi kang magpaganda, meron at merong manliligaw sa'yo, huwag kang magpakatanga sa isang lalaki na lagi kang sinasaktan. Pero mababa ang tsansa na hindi siya maghabol sa'yo. Lalo na kapag nakita niyang kaya mong lumayo, di na bumalik sa kanya. Maghahabol siya sa'yo. Magsosorry, magpapakumbaba. Hihingi ng tawad yan sa'yo. Patunayan mo kay inspired na hindi ka na babalik sa kanya. Na siya dapat ang maghabol sa'yo at hindi ikaw. Isa yun sa mga pinaka sikreto upang habulin ka ng lalaki. Kailangan mo ng katapangan, katatagan, at talagang katunayan na hindi ka na babalik. Kaya mong lumayo at mag-walk away sa kanya, ka-inspired. Pang-apat na sikreto, mga ka-inspired, para habulin ka palagi ng lalaki. Huwag mo siyang pilitin na mag-update sa'yo. Yung pang-apat, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired kung bakit bumababa lalo ang tingin sa'yo ng partner mo, ng boyfriend mo, mister mo. At talaga namang inspired, nawawala ang challenge at ang pag-ibig niya sa'yo. Pati na ang damdamin niya dati na sobrang nagpapahalaga sa'yo ay talaga namang naglalaho sapagkat pinapakita mo na masyado kang needy. Pinapakita mo na masyado kang baliw sa kanya. Sa pamamagitan ka-inspired na lagi ka nangungulit at gusto mo lagi mag-update siya sa'yo. Masyado kang demanding. Hindi mo siya binibigyan ng talagang kalayaan sa kung ano ang totoo sa damdamin niya. Paano pag, di ba, mas okay pa rin yung mag-update yung boyfriend mo, mas okay pa rin na mag-update yung mister mo sa pamamagitan ng dahil sa ginusto ng puso niya. Hindi dahil sa pinilit mo siya. Hindi dahil sa sinabi mo, ganitong oras mag-update ka, ganitong oras, ganito, ganyan. Doon ka dapat magme-message. Pag ginagawa mo siyang robot, ginagawa mo siyang timer, ginagawa mo siyang cellphone, ginagawa mo siyang computer. Hindi kayo hindi dapat ganun. Di ba? Kung gusto mo na laging mag-update sa'yo ng lalaki, dapat sundin mo yung mga tinuturo ko sa'yo. Na dapat sapat lang yung oras mo na binibigay sa kanya, huwag kang magkukulang, huwag din sobra, huwag lagi magparamdam, huwag needy, huwag mabaliw, huwag available. Doon, hindi mo na siya kailangan pang sabihan. Doon, hindi mo na kailangan siyang kulitin, hindi mo na siya kailangan pang paalalahanan. Siya lagi ang mag-update sa'yo. Pero kung ang ginagawa mo, lagi mo siyang minamanduhan, lagi mo siyang pinagsasabihan, lagi mo siyang pinapaalalahanan, nire-remind na ganito dapat lagi kang mag-update, ganito, mag-update ka. Huwag mo siyang sabihan ganyan, huwag mo siyang pilitin. Huwag kang lagi mag-demand ng ganyan sa kanya. Huwag mo siyang gawing, sabihin natin utusan o sabihin natin disusi na robot na parang ganon. Hayaan mo na kusa siya. Kusang siya mismo ang unang magparamdam at di mo na kailangan pang sabihan pa sapagkat yun ang sincere at talaga mang ka-inspired totoo sa damdamin niya. Ang lalaki, kahit di mo sabihan yan, kahit hindi mo yan paalalahanan, kung mahal ka niyan, kung nararamdaman niya ang pagpapahalaga niya sa'yo, kung nararamdaman niya ka-inspired ang pag-ibig niya sa'yo, talaga naman kahit tahimik ka, yan lagi ang magpaparamdam sa'yo. Kaya huwag kang needy, imbis na mag-demand ka, eh talaga mag-focus ka na lang sa mga bagay na may halaga din tulad ng trabaho mo, self-improvement, at talaga naman pag-aaral. Upang lalaki inspired ay talaga siya ang maging needy sa'yo.
Diba? Ganyan yan sa mga sikreto upang habulin ka ng lalaki. Makikita niya pa na mataas ang value mo dahil hindi ka tulad ng mga naging ex niya o naging babae niya na laging nagdedemand sa kanya, laging nababaliw sa kanya, laging hinahanap siya, laging pinipilit siya, laging hinahabol siya, laging nagpapakabaliw sa kanya. Ka-inspired sa bagay na yan, hayaan mong maiba ka, maging unique ka, huwag kang tumulad sa iba. Diba? Ipakita mo na mataas ang value mo, na hindi ka naghahabol at nag-update, o hindi ka naghahabol at nagde-demand sa kanya o nangungulit sa kanya. Hayaan mong siya ang kusa sa puso niya na mag-update palagi sa'yo. At kapag nakita niya ka-inspired na hindi ka ganyan, hindi ka namimilit, na gusto mo palagi magparamdam siya, ang lalaki maghahabol yan sa'yo, hahanga pa sa'yo, at magiging malambing ka-inspired. Panlimang sikreto, mga ka-inspired, para habulin ka palagi ng lalaki, make sure na nakakahinga siya sa'yo. Yung panlima ka-inspired. Anong ibig mo sabihin ka-inspired? Alam niyo, sa isang relasyon ka-inspired, kung gusto mo, sa mga pinakasikreto ha, kung gusto mo na maging maligaya kayo, at talaga mang maging kontento kayo, at talaga mang maging tunay kayong masaya, at talaga namang maging okay kayo palagi, dapat lagi kayong nakakahinga, siya at pati ikaw. Ang ibig ko sabihin, dapat nakakahinga, dapat hindi masyadong mahigpit, hindi laging toxic. Dapat relax, kalmado. Diba? Chill kayo, chill, chill lang. Huwag masyadong seryoso. Huwag masyadong tense, huwag masyadong ano, sabihin natin, sobrang, yun, sobrang magmahal, sobrang higpit, sobrang nakakasakal na. Huwag, kaya chill lang. Yung iba nga, parang magkaibigan lang. Yung iba nga, di ba, alam mo, nagkukulitan lang sila, nag-uunawaan sila. Yung iba sa inyo, masyadong seryoso masyado. Di ba? Huwag ganyan ka-inspired. Alam nyo, sa mga talagang pinakasikreto upang habulin ka ng lalaki. Palagi mong tandaan yan sapagkat totoo yan. Alam nyo, mga ka-inspired, kung pinaghihigpitan mo ang lalaki, imposible na siya ay laging maghabol sa'yo. Pero kung bibigyan mo siya ng sapat, sapat ha, na kalayaan sa mga bagay-bagay, hindi sobra, sapat, na kalayaan, nakakahinga siya, inspired, mas lalo ka niyang mamahalin. At kapag mas lalo ka niyang minahal, imposible na hindi yan maghabol sa'yo. Isa sa mga sikretong dapat mong tandaan ka-inspired. Pang-anim sikreto, mga ka-inspired, para habulin ka palagi ng lalaki, bigla maging palaban ka. Yan pang-anim ka-inspired. Alam niyo, mga ka-inspired, kung magiging bigla kang palaban, na noon di ka naman ganyan. Na noon sanay siya na masyado kang malambot at talaga magpaiyak-iyak at laging nanunuyo at naghahabol sa kanya, bigla kang maging palaban. Maging palaban ka kung ikaw yung nasa tama. Maging palaban ka kung ikaw yung inaapi. Maging palaban ka kapag sobra na siya. Maging palaban ka kapag talaga namang inaabuso ka na niya. Maging palaban ka ka-inspired kapag ka sobra na, sobra-sobra na, talagang sobra na ang mga ginagawa niyang kamalian at kasalanan at pananakit niya sa'yo. Maging palaban ka sapagkat kapag naging ganyan ka, Sa katagalan ka-inspired, una sa lahat, makikita niyang siya ay may mali. Pangalawa, makikita niya na kaya mo pala na maging ganyan, maging palaban. Pangatlo, sa katagalan ka-inspired, ay makakaramdam din siya ng takot na mawala ka. Lagi yung tatandaan ng sa mga sikreto upang matakot ang lalaki na mawala ka, ay magpakita ka ng katapangan. Dahil ang mga taong matatapang, hindi takot mawalan yan. Alam ng mga lalaki yan sapagkat lalaki kami. Alam namin yung mga ganyan-ganyan, ang mga matatapang, hindi takot mawalan yan. Eh kung maging matapang ka, maging palaban ka, nakikita niyang ganyan ka, sabihin niya sa sarili niya, ako, kaya akong iwan ito, kaya akong hiwalay ng babae na to, kaya akong ipagpalit ng babae na to, kaya akong layuan ng babae na to, matapang eh, palaban eh. Pero kung pinapakita mo lagi kang marupok o sabi natin malambot, at lagi niyang nauuto, eh talaga naman wala, abusuhin na yan. Hindi niya makikita ang tunay mong halaga. Lagi siyang mayabang sa'yo. At di ka niya habulin. Kaya sa pinakasikreto. Dapat mong tandaan at dapat mong gawin. Dapat mong patunayan, dapat mong practicein, dapat mong masterin sa buhay mo, sa relasyon nyo. Upang ang isang lalaki ka-inspire ay tiyak, 100% ay lamang maghahabol sa'yo. Magpakita ng katapang at bigla ka maging matapang at palaban upang ang lalaki ay bumaba ang pride sa'yo. Magkaroon ng takot na baka iwan mo siya. At siya naman lagi ang mabaliw at maghabol sa'yo. Ka-inspire. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din po tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay mga smart, click nyo po yung subscribe, i-click nyo na po notification bell upang ma-notify kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage na po ako sa aking Facebook, ay may profile picture ko at pakichat ako. Ako po mismo ang magre-reply sa inyo. Kung hindi nyo ako ma-search sa Facebook, search nyo po ako sa Messenger. At pag-usapan din yung problema sa pag-ibig. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-iingat po kayong lahat at mahal ko po kayo. At muli, be spot!